Taga Laguna ka at naghahanap ka ba ng events place para sa birthday o anumang okasyon? Pwes, sinasuggest ko itong Dinghao Chinese Cuisine. Ito ay masasabing isa ng alamat na restaurant dito sa Calamba, Laguna. Tara sa loob at ipakita ko sa inyo. Pagpasok sa loob ay mayroong isang malaking hallway. Natatakpan lamang ito ng partition sapagkat nung pumunta kami ay mayroong event. Yes, tama. Pwede mong i-reserve ang hallway niya kapag mayroon kang big event. Ito naman ang isa pang lugar kung saan pwede kang mag-reserve. Ang capacity nga nitong lugar na ito ay para sa mga 60 personnel o 16 bisita.
Ay, 60 na 60, 60 Minimum yun eh.
Na-occupy namin yung 60. O minimum.
Kasi yung 50 doon kayo makakaano.
Ah, okay lang.
Pagka 60, ito makuha niyo.
Okay.
Maganda siya.
Yan, buksan mo ilaw doon pare.
Mas okay siya.
Ang tira para mas maganda.
Ah, meron pong ano ngayon, event.
Oo, oh, yan po.
Ito nga ang suggested na venue kapag ang bisita mo ay nasa 60. Maaari ka rin naman magdagdag ng dalawang lamesa as per your request at kung kapag kinakailangan. Ito naman ang venue para sa lower number of personnel o bisita. Ganon din siya. At ang pricing nga pala dito ay per table. So, kung ilan lamesa yung ilalagay mo, yun ang kanilang ika-count. Ito naman ang kanilang main lobby kung saan ka pwede mag-reserve. Ayan, pakipost na lang para sa mga menu at sa pricing ng lamesa or ng reservation. Meron din pala sila ditong partner na designer at para sa mga cakes at balloons, pwede nyo silang kontakin. Ask nyo lang.